Mandaluyong City Hall. Punta kami ng Ilog Pasig.
Sa inyo naman talaga binibila ng
Iwan ako ng kasama ko. Ay, ano kami punta kami sa Pasig. Ngayon sa may Ilog Pasig. Yan o, Makati. Makati City Hall. Yan, tingnan nyo, daming tao. May namimingwit pa, silaw. May pawis. Ilog Pasig. Yan, Makati City Hall. Dito. Yan si Missus Oh, grabe oh. Papawis yan. Malayo pa kami. Dito pa kami sa mga, ano, kagubatan. Doon kami. Ang time check natin ay eight twenty. Dito na kami sa may, ano na, sa may Maryland na kami, Maryland. Yan. Maryland. Maryland. Dito na kami sa may Wonderland. Yan, Wonderland oh. Ay, sir. Okay, lagpas na kami sa Wonderland. Mamaya ulit. Dito kayo pag malapit na kaming Kalentong. Ma para Mabini Rizal. Barangay Mabini Rizal. Yan o. Lapit na kami ng Kalentong. Let's go. Kayang-kaya pala eh. Kayang-kaya yung ganitong lakarin. Sisiw. Pure gold ano na, pure gold Kalentong. Yan o, pure gold. Grabe yung lakad to, men. Yun, men, oh. Pure gold Kalentong, men. Yan o. Oh, yan ang tulay dyan. Challenge.
Yan o, Puregold Kalentong. Ito na kami, yan o. Puregold Kalentong na. Malapit na kami sa palengke ng Kalentong. Di maya na ulit.
Magkano po dito? Ano yung ano natin dito? Pero ito yung mabigat.
Ito mga buddy, dito na kami sa may marketplace. Ayan ang marketplace. Ah, marketplace. Marketplace na kami. Lang dito na lang yung ano namin. Ah, challenge. Nasakay na kami. Pauwi. Malayo-layo din nilakad.